What's up guys? Boss Joms TV nga pala. Gusto ko lang sana guys gawa ng reaction video itong kumakalat ngayon na memes dito sa may social media, no? Dahil pilit nila guys na pinagkukumpara itong si Carlos Yulo at itong soldier natin na naputulan ng daliri dito sa may West Philippine Sea, no? Dahil ang sabi nga daw dito guys, si Carlos Yulo ay nakakuha ng 40 million, samantalang itong soldier natin dito sa may West Philippine Sea eh wala man lang daw nakuha benepisyo sa pagkaputol ng kanyang daliri, di ba? Sobrang kalokohan to guys sa mga nagpapakalat ng ganitong fake news, di ba? Nakakainis lang na may mga taong gumagawa ng ganitong fake news para lang mag-trending dito sa social media, no? Unang-una guys, sa mga gumagawa ng ganitong memes, gaano ba kayo kasigurado na wala ba talagang nakuwang cash assistance itong naputulan ng daliri dito sa may West Philippine Sea, di ba? Isipin mo na lang ha, tayo nga ng mga normal na Pilipino na nagtatrabaho sa mga company, pero hindi ko nilalahat to ha. Eh, kapag naputulan tayo guys ng mga daliri, 'di ba? May mga presyo to. 'Di ba? Nabibigyan tayo ng mga cash assistance. Minsan pa nga guys is napapatulpo yung mga company na hindi nagbibigay ng mga pera or benefits sa mga tao na putulan ng mga daliri. Ito pa kaya guys na nagbubuwis ng buhay para proteksyonan ng ating bansa? Sa tingin mo, hahayaan ng government na wala itong makuwang pera at hahayaan ng Philippine Navy na yung alaga nila is wala man lang nakuwang benepisyo, di ba? Isipin mo na lang ha, kapag hindi binigyan ng cash assistance to ng ating government, di ba? Ano na lang ang isipin ng mga kasamahan nito na pinaglalaban nila yung Pilipinas, ganito yung pinasok nila na trabaho, eh hindi sila kayang bigyan ng benefits once na may nangyari sa kanila, di ba? Sa tingin mo gaganahan pa sila magtrabaho kung malaman nila yung kabaryo nila naputulan ng daliri, eh hindi binigyan ng cash assistance, di ba? Kaya kalokohan talaga guys na hindi bibigyan ng cash assistance tong naputulan ng daliri dito sa may West Philippine Sea, di ba? Totoo nga lang guys, itong si Sir Jeffrey Facundo, eh binigyan nga to ng parangal ni Pangulong Marcos, na binigyan siya ng award dito. Siyempre, hindi lang award yun. Sigurado ka meron din dong cash assistance na binigay sa kanya. Kaya tigilan natin guys yung mga chismis na ganito, di ba? Dahil hindi to nakakatulong guys sa mga Philippine Navy natin, no, na nagtatanggol dito sa Pilipinas. So yun lang guys, gusto ko lang kayong i-aware na fake news yung mga ganito mga pangyayari, no? Na wag natin tong paniwalaan, di ba? Kasi marami talaga na ngayon guys na gumagawa ng mga kwento na wala namang kwenta para lang may pag-usapan sa kanilang mga Facebook page. Kaya hindi lahat talaga guys ng mga lumalabas dito sa may social media eh dapat natin paniwalaan, no? Hindi porket sinabi ng ganitong page eh paniniwalaan na agad natin. So hanggang dito na lang muna tayo guys. Peace out.